Mahal kita, walang iba.
Wow! Si Carson yun ah. Ay, ang gwapo niya talaga.
Pabili po, pabili.
Ano, mm, ano yun, Carson?
Mm, pabili po ako ng cobra.
I-plastic po ba?
Hmm, isako mo kaya? Baka makawala pa eh. <laughs>
Ikaw naman, hindi mabiro. Di ba may iba tayo? Di ba patay na yung tinitibok ng puso mo? Si Pepsi Paloma. Pwede bang ako na lang ipalit mo, Carson, please?
Oo, pwede naman. Gustong gusto mo ba talaga? Gusto mo?
Oo naman, Carson. <laughs> Gustong gusto ko. Gustong gusto ko, Carson. <laughs>
Hmm, kung ganon, mm, tara, sige. Samahan mo ako.
<laughs> Talaga ba, Carson? Oh my God, hindi ko in-expecto. Saan mo ako i-date? Saan tayo pupunta?
Sementeryo, ikaw yung ipapalit ko kay Pepsi Paloma sa libingan niya. Diba? Gusto mo? <laughs>
Hmm, I'm sorry, I changed my mind na pala. Oh, ito na ang kobra binibili mo. Busin mo to, na naginip lang pala ako. Hmm?
Oh, ayan ang bayad ko. Bahala ka na nga dyan. Sirapin tupakin. Alis na ako.
Kinabukasan, nagtungo si Carson sa bahay ni Inday Maharlika. Oh, Carson, halika. Balita ko, bumili ka kay Serapin ng cobra o ito. Bibigyan pa kita para sa madamayan kita sa sakit ng naramdaman ko ay pagkamatay ni Pepsi Paloma.
Sobra akong nasaktan, Inday Maharlika. Nakakapanglambot. Nakakapanghina. Namatay na lang siyang hindi ako naging priority ng puso niya.
Ay nako, ganyan talaga ang buhay. May mga mahal tayo na hindi nila kayang suklian yung pagmamahal natin kasi magkaiba yung minamahal nila.
Tama ka. May ba tayo? Wala ba tayong mga bagong lucky numbers din para swertihin tayo?
Oh, syempre! Ikaw pa, ang lakas mo sa akin, Carson. Syempre, today is February nine, twenty twenty-five at narito na ang panibagong
Na ang ating Petsa Sumada nationwide dated on February nine, twenty twenty-five. Our first lucky number, we have the number of one thirty-six. Another second lucky number is twenty-four, twenty-five. So one plus thirty-six equals to thirty-seven, and twenty-four minus twenty-five equals to one. Our strongest number for today, February ninth, twenty twenty-five, is number, number thirty-seven, one. Ang ating thirty-seven ay pwede siya maging ten, at ang ating number one ay pwede siya maging nineteen. So our strongest number for today is number thirty-seven, one, thirty-seven, ten, thirty-seven, nineteen, one nineteen, one ten, or ten nineteen. Daghang salamat, Inday Maharlika. Si Samara pala yung anak ni Pepsi Paloma. Anong balita sa kanya?
Ayun, nag-iimpake ng mga gamit niya. Nilisan na yung tahanan nila ni Pepsi Paloma ng kanyang ina. Titira daw siya sa kanyang tiyahin.